Samantala, sa patuloy na pagsugpo ng P N P Highway Patrol Group sa iba't ibang modus ng karnaping, tatlong motorsiklo ang matagumpay na narecover ng Regional Highway Patrol Unit Calabarzon mula sa ikinasang entrapment operation sa Governor's Drive, Langkaan, Dasmariñas, Cavite. Patrolman Mark Roland Feliciano sa report.
Na-recover nga ng P N P Highway Patrol Group ang tatlong motorsiklong tinangay ng isang lalaki na ang modus ay makipag-swap ng motorsiklo sabay tatangayin ito. Naganap ang huling panloloko ng suspect sa pagtangay ng mga motorsiklo noong June twenty, twenty twenty-four along Governor's Drive, Langkaan, Dasmariñas, Cavite, kung saan nakipag-meet up ang biktima sa suspect para makipag-swap ng motorsiklo na tinangay nga ng suspect na kinilala na si alias Chard, dalawampu't siyam na taong gulang na nakatira sa lugar kung saan ito nahuli. Nagbigay naman ng pahayag si Police Captain Aldine F. Moreno sa nasabing operasyon.
Ang referred complaint ng ating butihing Congressman Honorable Bonifacio Bosita sa Regional Highway Patrol Unit four A under the leadership of Police Colonel Romel C. Estolano, our regional chief, wherein one motorcycle Suzuki Raider was carnapped on June twentieth, twenty twenty-four by the suspect ay agarang inaksyonan ng aming himpilan dito sa Provincial Highway Patrol Team Cavite na pinamumunuan ng aming provincial officer na si Police Major Gideon P. Mersa, at ayon sa masusing pag-iimbestiga ng aming mga investigador, si victim ay nakipagkasundo sa suspect na magkita at uh, magpalitan ng kanilang sasakyang motorsiklo. Uh, sinakyan nito ang motorsiklo, pinaandar at pinatakbo na kaswap ng dala-dala niyang Yamaha Mio na ikinagulat ng biktima dahil sakalang itetest drive lamang pero hindi na bumalik ito. Thereafter, through the conduct of operation research in social media platform, the team gathered information which leads also to the team to conduct entrapment operation in the successful arrest of the suspect. Kaya't paalala sa mga may mga motorsiklo na gusto magpaswap, kilalanin mabuti ang katransaksyon at hingan ng mga valid I Ds at suriin mabuti ang papel nito.
Hindi na nga pumalag pa ang suspect at binasa ng kanyang karapatan sa salitang kanyang nauunawaan. Nasa kustodiya ng Regional Highway Patrol Unit Calabarzon ang suspect para sa dokumentasyon at tamang disposisyon habang inihahanda ang mga kasong Republic Act one zero eight eight three or the New Anti-Carnapping Act of twenty sixteen at kasong estapa sa ilalim ng Revised Penal Code. Samantalang ang mga na-recover na motorsiklo ay magsisilbing ebidensya laban sa suspect. Kami ang Guardian of the Highways, ang kakampi nyo sa kalsada na patuloy na magbibigay ng serbisyong H P G na inyong maaasahan mula Luzon, Visayas at Mindanao. Dahil dito sa ating bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. At sa iba pang balitang serbisyong H P G, tumutok lamang sa aming Facebook page at YouTube channel na Police News Network.
Mula sa tanggapan ng kakampi nyo sa kalsada at sa pamumuno ng aming butihing direktor, Police Brigadier General J R Cumigad. Ako ang inyong P N N correspondent, Patrolman Mark Roland Periciano para sa Police News Network. Alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.